Ah, wala na usok. Birit mga konti. Birit mga konti pa yun.
Parang bago eh.
Meron pa pero tira na lang sa tambucho yan.
Langis na lang yan.
Oo, tira na lang yan. Oh, wala na. Pag binirit, dati, ang dami yan eh.
Alam mo kaganda.
Bombay nyo. So ayun, may itatop overhaul tayo ngayon na Honda Wave, mausok, 100 to. Yun, ngayon magkakaalaman tayo ngayon kung magkano ang gagastusin na inaabot ng top overhaul. Depende yan sa singil ng mekaniko, no, sa labor at saka sa bibili ng pyesa. Depende rin yan sa galing ng mekaniko at depende pa yan kung home service ka. So ito, dito naman sa bahay ito dinala. Talagang dito sa shop, kaya ano lang tayo, tamang rate lang tayo. Ayan. Ito nga pala ay mausok at kumakain na ng langis to. Siyempre mausok eh. Pag ako mausok, matik yan, kumakain ng langis yan. Pag nakatikim ng long ride yan, sigurado overheat yan. Kaya mahabang maaga, agapan nyo na. Mga boss, amo, manager, no? At yun. Pag hindi nyo kasi inagapan yan, baka abutin pa nito yung connecting rod, no? Kapag nadali pa nito, mas mahal ang gagastusin nyo. Biyak makina na kayo doon. So ayan ha, palit, rebore na pala tayo, rebore. Ayan, hatol na, rebore. Pwede rin palit block. So ito na, na-rebore na natin yung ating block. At bago na rin yung piston ring. Ayan. Ayan, bago. Tsaka valve seal, papalitan na rin natin yan. Tapos, yung gasket nga pala nito mga boss. Ayan. Tipid, tipid tayo. Ayan, maganda pa. Original pa. So, pwede pa nating isalpak yan. Huwag kayong makukulit. Pwede pa yan. Ako humahatol. Sagot ko yan pag tumagas. Para makatipid din yung may-ari. Yun. Bali, inabot nga pala ito ng 1.6. Lahat-lahat na. Lahat-lahat na yan. Labor, 1.6 na lahat. Pati rebore.